Kuha kami ng labong. Ulam namin. Ito, ang daming kawayan. Ayan guys, yung may-ari. Dito tayo dadaan. Kuha tayo ng labong.
Sa ang matang tinanin.
Guys, labong.
Rabong.
Nagimas nga adobo.
Ano?
Ayan guys, oh, mga labong. Sarap adobo atsara or dinengdeng.
Ngayon nagadurabong na.
Yan si tatay, kumukuha na siya. Wow! Sino nag-uulam ng labong dito, guys?
Abala, ampay lang manong na, nasa tuwan.
Raise your hands, guys.
Naalan. Sinukil na tibunag.
One. Hindi, nagadupay manok ng uncle. Mabalin pang tinulan. Ang dami nilang manok doon, oh. Doon. Manok tidawatan niya.
Isipan pa ni Dulog data ko yung tono ko, lunes ito kunana ket.
Ayun pa, oh, ang dami, oh. Ayun.
Kita dakila.
Ano? Ito na linis siya no dakal ko na ko ang basit.
Nagadurabong na ni, ano tumakto ni nagato.
Ito ako sipan.